Ito ay isang kwento, isang misteryo na nagpasiklab ng galit at ngayon ay may nakakagulat na mga bagong paratang. Natagpuan ang bangkay ni Erika Bader, dalawampu't apat, sa masukal na lugar, pero ayon sa pulisya, hindi doon siya namatay kundi inilagay lang. Anim ang inaresto, pero walang kinasuhan ng pagpatay. Hindi lang pag-ulat ng pagkamatay ang kaso, kaya malaking tanong kung ano talaga ang nangyari. Nang halughugin ng pulisya ang bahay niya, nadiskubre ang maraming hayop na naghihirap, walang pagkain at tubig. Ayon sa pamilya niya, matagal na siyang biktima bago namatay at hindi pinansin ang kanyang paghingi ng tulong. Pero ngayon, may isang malungkot na balita. Ayon sa ulat, buntis si Erika nang mapatay siya. Ang mga suspek ay walo na ngayon at lima sa kanila ay nahaharap sa kasong pagpatay. Nasa mas madilim at nakakabahalang yugto na ang kasong ito. Narito kami para sa kasong binanggit ng Batas at Krimen. Ako si Chris Stewart. Naalala mo ba ang kasong dinala namin sa inyo nung nakaraang buwan? Ang misteryosong pagkamatay ni Erika Bader, dalawampu't apat na taong gulang. Ayon sa pulisya, natagpuan ang katawan niya sa gubat pero posibleng doon lang inilagay. May isang bahay na puno ng inabandonang mga hayop. Anim ang inaresto ngunit walang nakasuhan sa pagpatay. Noong isang buwan iyon, pero ngayong linggo, nagbago na ang lahat. Batay sa Central Falls Police Department sa Rhode Island at Korte Records na sinuri ng W P R I at Boston Globe, lima sa mga suspek ay kinasuhan ng pagpatay. Sinabi rin ng pamilya ng biktima sa W J A R T V na siya ay buntis nang siya ay pinatay. Dumami mula anim hanggang walo ang mga nahaharap sa kaso at mas mabigat na ang mga paratang ngay- uh, ngayon. Tatalakayin natin ang bagong detalye sa kasong ito. Pero bago ang lahat, balikan natin ang misteryong pinagmulan ng lahat ng ito. Nagsimula ang lahat kay Erika Bader, isang dalawampu't apat anyos na babae. Noong Oktubre, nakatanggap ng tawag ang Pawtucket Police tungkol sa natagpuang bangkay sa masukal na lugar. Dumating sila at si Erika nga iyon. Pero agad nilang napansin na may kakaiba. Naniniwala ang mga pulis na hindi doon namatay si Erika Bader, na may isang tao o grupo ng mga tao na naglagay ng kanyang bangkay sa gubat na iyon. Unang tanong, saan at paano siya namatay? Lumipat na ang investigasyon sa Central Falls, Rhode Island. Ayon sa pulis, si Erika ay umuupa sa isang unit sa Central Street. Doon, nagsimulang magbago ang kwento mula investigasyon ng pagkamatay patungo sa isang gothic na tema. Nang pumasok ang mga autoridad sa bahay, hindi lang sila naghahanap ng krimen. Pumasok sila sa isang bangungot. Nakakita sila ng dos dosenang hayop, apat na put anim pusa at apat na aso na iniwang walang pagkain o tubig. Grabe ang sitwasyon o napilitang magsuot ng mask ang mga opisyal. Dalawa pang pusa ay buntis. Malaking pagsagip ng hayop ito. At ngayon, ang malaking tanong, ano ang kinalaman nito sa pagkamatay ni Erika? Nakatira ba siya sa ganitong kalagayan? Bahagi ba ito ng mas malaking bagay? Agad tinutukan at inaresto ng pulisya ang anim na tao. Pero ito ang talagang Nagtaas ng kilay. Wala ni isa sa kanila ang kinasuhan ng pagpatay, ni isa wala. Kaso, hindi pag-uulat ng pagkamatay. Inakusahan ang anim na alam nilang patay na si Erika pero hindi sinabi kahit kanino. Pero ang ka-roommate ni Erika na si Britney Terpening ay kinasuhan ng mas mabigat na domestic violence felony assault. Kaya talagang madilim ang nabubuong larawan. Base sa mga paunang kaso, parang sinasabi ng pulisya na inatake si Erika at kalaunan ay namatay siya at may grupo ng mga tao na alam ang nangyari pero wala silang ginawa. Inilipat nila ang kanyang katawan na nahimik sila. Ngunit iginiit ng pamilya at kaibigan ni Erika na hindi ito simpleng trahedya. Ayon sa W J A R, sinabi nilang matagal nang may mga babala. Sinabi nila sa mga reporter na nakipag-ugnayan na sila sa pulis noong Abril, anim na buwan bago natagpuan ang katawan niya. Nag-aalala sila para sa kanyang kalagayan. Sinabi nila na naniniwala silang nasa panganib siya sa bahay na iyon sa Central Street sa Central Falls. Sinabi nila na sinubukan nilang magulat na si Erika mismo ang humingi ng tulong. Isang dating nobyo ang nagsabi sa W J A R noong Oktubre na nag-video call sila at agad nilang napansin na may mali. Ayon sa pulisya ng Central Falls, nagsagawa sila ng wellness check noong Abril pero hindi siya natagpuan at walang naihain na ulat ng nawawalang tao. Noong nakaraang buwan, naiwan tayong may misteryo. Isang batang babae ang namatay at inilipat. May bahay ng lagim na may inabandona ring mga hayop. Anim ang kinasuhan pero hindi dahil sa pagpatay sa batang babae. At ang dalamhati ng pamilya na ang kanyang mga sigaw para sa tulong ay hindi narinig hanggang sa huli na ang lahat. Yun ang kaso. Yun lang ang alam namin. Pero ngayong linggo, nagbago ang lahat. Ang mga kaso, bilang ng mga suspek at ang di umano'y kalupitan ng nangyari kay Erika Bader ay lumala sa paraang talagang nakakagulat sa totoo lang. Ngayon ngayong linggo, naglabas ang mga autoridad ng nakakagulat na balita na lubos na nagbago sa kasong ito. Una, ang mga kaso. Malaki na ang pagbabago matapos itaas ang mga ito. Tandaan, sa una, anim lang ang kinasuhan ng hindi pagre-report ng pagkamatay. Pero ayon sa mga dokumento ng korte, walo na ngayon ang nahaharap sa serye ng mabibigat na krimen. Limang orihinal na suspek ang kinasuhan ng pagpatay, kidnapping at sabwatan. Ang kanilang mga pangalan, Andrew Cornell, dalawampu't walo, Joshua Brunel, tatlumpu't lima, Elizabeth Durand, apatnapu't isa, Stephanie Bletzer, tatlumpu't pito, at ang karoommate ni Erika, Brittany Terpening, tatlumpu't apat. At mayroon ding tatlong bagong suspek na hindi kasama sa unang batch ng mga inaresto. Kinasuhan sila ng kidnapping, sabwatan at hindi pag-uulat ng pagkamatay. Ang kanilang mga pangalan ay Christopher Kordalewski, dalawampu't dalawa, Joanne Miller, dalawampu't anim, mana, at Cheryl Blakely, tatlumpu't anim.
Kaya, walong tao, iba't ibang edad, lahat sila ay dinala sa korte sa Providence. Ang limang nahaharap sa kasong pagpatay ay pinanatili sa kulungan ng walang piyansa. Ngayon, may bagong paratang mula sa pamilya dahil sa kasong pagpatay. Nagsalita na ang pamilya ni Erika Bader at inilantad ang nakakatakot na detalye. Sa mga panayam, sinabi nila na nalaman nilang buntis si Erika nang siya ay pinatay. Ang kanyang madrasta, si Crystal Smith, ay nagsabi sa mga reporter, pinatay nila siya at ang sanggol. Sinabi niya, nakakasakit ng puso at kakilakilabot ang nangyari kay Erika. Ayon sa pamilya, si Erika na walang tirahan ay napunta sa mga taong ito sa bahay sa Central Street. Sabi nila sa W P R I, tinalikuran siya ng mga ito. Ayon sa madrasta niya, pinigilan si Erika at sinabi, sinubukan niyang tumakas. Isang beses, hinila siya papasok, pinasok siya sa bahay na iyon at ginawang bihag sa madaling salita. Ngayon, ayon sa pamilya, siya ay inatake, ginahasa, pinatay sa bahay at itinapon ang katawan sa gubat sa Pawtucket. Ngayon, ang alkalde ng Central Falls, ang pangalan niya ay Maria Rivera, naglabas ng pahayag na nagpapahayag ng sakit ng pamilya ni Erika at sinabing, taos puso akong nakikiramay sa pamilya, kaibigan at sa mga nagmahal sa kanya. Walang pamilyang dapat makaranas ng ganitong sakit o pagdadalamhati. Ang investigasyon ngayon ay isang malaking pagtutulungan ng iba't ibang ahensya na kinabibilangan ng lokal na pulisya, ang Rhode Island Attorney General at ang State Medical Examiner. Kaya, saan na tayo ngayon? Ang mga pangunahing misteryo ay opisyal pa ring hindi nalulutas. Ang eksaktong sanhi at petsa ng pagkamatay ni Erika ay hindi pa inilalabas ng medical examiner sa publiko, pero biglang nagbago ang kwento. Mula sa grupo ng mga posibleng nagtatakip ng pagkamatay, napunta tayo sa bagong sitwasyon. Naniniwala ang mga piskal na limang tao ang nagsabwatan para dukutin at patayin ang buntis na babae at tatlo pa ang tumulong sa plano. Ang madrasta ni Erika ay tumayo sa labas ng korte sa Providence at sinabi niya kung ano ang pinagdadaanan ng kanilang pamilya na nagsasabing, at inuulit ko, masaya ako na nandoon sila at umaasa akong manatili sila ron. Kasama natin ulit ngayon si Will Corman, isang abogado ng depensa sa kriminal para talakayin ito. Salamat sa pagsama sa talakayan tungkol sa kaso ni Erika Bader sa Rhode Island malapit sa iyo. Gusto kong simulan sa sanhi ng kanyang pagkamatay dahil di pa rin natin alam ito. Pero may mga kinasuhan na tayong suspek sa pagpatay. Paano mo kakasuhan ang isang tao ng pagpatay kung hindi naman ipinaalam sa publiko kung paano namatay ang babae?
Para sa akin, di obligadong ipaalam ito ng mga autoridad sa publiko. Sa tingin ko, malinaw naman na noong tiningnan nila ang katawan, ang sanhi ng pagkamatay ay pagpatay. Hindi pa kasama ang katotohanang siya ay sa kasamaang palad, basta na lang itinapon sa gubat. Hula ko talagang mula umpisa malinaw na kung ano ang nangyari sa kanya.
Dahil sa, sabihin na natin, alam kong nakakulong sila ng walang piyansa. Hindi mo na kailangang ipresenta ang bahaging iyon ng kwento sa hukom kung ikaw ang piskal. Sa ngayon, lalo na sa pagtukoy kung sapat ang ebidensya para hindi payagang magpiyansa ang isang tao.
Sigurado akong naipaliwanag nila sa korte kung ano ang mga hakbang na ginawa nila kaya nila kinasuhan ng kinasuhan ng murder ang mga taong ito. Sa, sa tingin ko, hindi naman kailangang agad ipaliwanag ang totoong sanhi ng kamatayan sa isang arraignment. Siyempre, darating din ang panahon na kailangan itong ilabas. Sa tingin ko, simula pa lang hindi na kailangan, lalo na kung malinaw ang sanhi ng kamatayan ay pagpatay. Sa tingin ko, pwedeng hindi muna malinaw kung paano talaga nangyari ang insidente.
Nung huli tayong nag-usap nung unang bahagi ng Nobyembre, nagsisimula pa lang sumikat ang balitang ito. At kaunti pa lang ang alam natin. Natagpuan ang katawan niya sa Pawtucket, katabing bayan ng Central Falls, na iniwan ang kanyang katawan doon at may mga suspek na naaresto. At pagkatapos ay parang medyo malabo ang mga kaso pagdating sa papel nila sa kwento. Pero ngayon, lima na sa kanila ang nahaharap sa kasong pagpatay. Ano ang karaniwang nangyayari sa nakaraang ilang linggo? Para mapunta sa usaping hindi lang ito tungkol sa mga taong may alam ayon sa mga piskal, kundi pati sa mga aktwal na nakibahagi sa pagkamatay at sinasabing ito ay pagpatay.
Sa tingin ko may nangyaring ilang bagay. Tila in-interview ng pulisya lahat ng posibleng konektado rito. At gaya ng napag-usapan natin mga isang buwan na ang nakalipas, sigurado akong may ilan sa mga taong bahagyang konektado rito ang nagpasya na gusto nilang mauna sa usapin. Hindi na nakakagulat kung balang araw malalaman natin na yung ibang kinasuhan ng mas magaan na krimen ay tumulong sa mga autoridad para ipaliwanag kung ano talaga ang nangyari at sino ang responsable.
At kung titingnan mo ang limang suspek sa walo ngayon na nahaharap sa mga kasong ito, at ito ay murder, kidnapping at conspiracy, ibig sabihin mabibigat na kaso ito. Ayon sa pamilya, si Erika Bader ay di umano'y pinigil sa bahay na ito laban sa kanyang kagustuhan. Hindi pa kasama riyan na buntis siya ayon sa pamilya niya.
Um,
Ano ang sinasabi niyan tungkol sa lakas ng kaso ng prosekusyon? Kapag inihain mo ang mga paratang na yan, iniaakusa mo ang mga yon laban sa isang tao at sa kasong ito limang tao.
Sa palagay ko, hindi talaga homicide ang sanhi ng pagkamatay ni B B Bader. A question. Sa tingin ko, nung una silang kinasuhan ng hindi pagre-report ng patay na katawan at mga bagay na kaugnay nito, binubuo namin ang patungo sa hindi maiiwasang conclusion na may isang tao talagang makakasuhan sa pagkamatay niya. Uh, mas nakakatakot pala ang situation kaysa sa una naming akala.
Sa pagkakalam ko, may allegation ng sexual na abuso. Uh, I, hindi namin alam na buntis siya nung huling usap namin isang buwan na ang nakalipas. Uh, ang crimeng ito, na dati ng kakilakilabot ay lalo pang naging mas malala.
Ah, ano ang ilan sa mga hamon na maaaring kaharapin ng mga taga-usig? Pagdating sa, alam mo na, may walong tao na nahaharap sa kaso at lima sa kanila ang nahaharap sa pinakamabigat na mga kaso.
Sa palagay ko, maaring magsimulang magsisihan ang mga tao sa isa't isa. Uh, kung walang magsasabing siya ay pinatay ng particular na tao, ang iba ay magsasabing hindi ako yon, siya yon. Hindi ako yon, siya yon. Kaya dapat ayusin ng prosekusyon ang lahat dahil darating ang panahon na mauuna ang sariling interes ng bawat isa. Kaya para mapadali ito, kailangang makipagkasundo ang prosecution sa ilan sa kanila. Uh, ang sino mang makipagkasundo sa kanila, tiyak na sangkot sa nangyari, kaya walang papasok dito na malinis ang kamay.
At pagdating sa bahay na tinitirhan niya, ito ay oh, isang gusali ng apartment. Mukhang duplex ito or bahay na ginawang apartment at hindi rin marami ang mga unit. Pero sabi ng pamilya, si Erika Bader ay walang tirahan, wala siyang mapuntahan kaya napilitan siyang manatili rito. Sabi rin nila na minsan niyang sinubukang tumakas. Sabi nila na hinila siya pabalik ng mga taong ito na parang nagtutulungan silang lahat para halos wala namang nahaharap sa kasong pagpapahirap, pero parang ganun na nga ang tunog base sa mga sinasabi ng pamilya. Ah, ano ang masasabi mo sa takbo ng kwento ngayong lumabas na ito sa publiko?
Ah, ibig kong sabihin, talagang malungkot at trahedya ito. At parang kulang pa ang mga salitang iyon dahil hindi nila lubos na nailalarawan kung ano talaga ang nangyari dito. Uh, ngayon, kahit walang kasong torture o katulad nito, maaaring saklawin na ng kaso ng pagpatay ang ilan sa nakakatakot na dinanas ng dalagang ito.
At pagdating sa limang tao na nahaharap sa kasong pagpatay, sabihin na nating may isang tao na, at uh, ito ay haka-haka lang namin. Pero alam ko na si Brittany Terpening na nahaharap noon sa kasong domestic violence. Halimbawa, siya raw ang pisikal na di umano pumatay kay Erika Bader. Paano mo mapapatunayan na may papel din ang limang iba pa para harapin ang parehong kaso gaya ng di umano'y gumawa nito?
Siyempre, meron ding mga kasong konspirasyon kaya posible ring nakilahok sila sa anumang paraan sa kahit anong antas. Maaga pa para sabihin mole. Sa tingin ko, magpapatuloy pa ito para malaman kung sino at ano ang kakasuhan. Ang katotohanan na may mga kaso ngayon laban sa limang individual na ito, hindi ibig sabihin na mananatili ang mga kasong iyon laban sa kanila. May ilang tao na tiyak na makikipag-ayos para makaiwas sa mas mabibigat na kaso. Um, pero tungkol sa di umano'y ginawa ng iba, una, misteryo pa rin kung sino ang inaakusahan. Kung may pangunahing gumawa at may ibang sangkot, kahit pabaya, nagbigay ng armas, tumulong magtago ng bangkay, or katulad nito, lahat sila pwedeng masakop ng kasong pagpatay.
Ano ang papel o estratehiya ng isang abogado ng depensa ngayon para sa isa sa lima? Alam mo, lalo na kung yung taong nahaharap sa kasong pagpatay ay nagsasabi na hindi sila ang pangunahing gumawa nito, paano mo lalapitan ang depensa para sa taong yon?
Kaya masasabi ko na sa particular na situation ito at mga pangyayari, may dalawang option. Isa, gaya ng sinabi ko kanina, kanya-kanya na lang. Sem, kung ang kliyente ko ay may information, ang kliyente ko ay inaakusahan ng pagpatay, nitong karumal-dumal na pagpatay, at ang kliyente ko ay may information kung sino talaga ang gumawa, pero hindi siya ang gumawa. Kaya ganitong particular na situation at mga pangyayari, hihikayatin ko ang kliyente ko na makipag-usap sa akin at sa mga autoridad at ipaliwanag ng eksakto kung ano talaga ang nangyari. Um, walang mas seryosong kaso kaysa sa pagpatay, lalo na't buntis pa ang biktima. Kaya hihikayatin ko ang mga kliyente ko na lumantad at sabihin ang lahat ng kailangan nilang sabihin para matanggal ang kasong iyon laban sa kanila. Pangalawa, magiging magulo rin ito dahil maraming tao ang kinasuhan ng parehong kaso. Kaya kahit ayaw ng kliyente ko na makipag-usap sa mga pulis at ipaliwanag kung ano ang naging papel niya kumpara sa iba, sa totoo lang, nagiging parang sisihan na lang ito. Dapat naming linawin kung ano ang alam at nasan ang kliyente ko para masabi namin, oh, maaaring nandun ang kliyente ko. Kahit maliit lang ang papel ng kliyente ko, sila talaga ang gumawa nito at ipapakita namin sa inyo ito.
At sa bahaging ito ng kwento, na talagang nakakalungkot dahil sinasabing buntis noon si Erika Bader, iyon ang sinasabi ng kanyang pamilya. Ayon sa kanila, biktima siya ng sexual na pag-atake pero mukhang walang kaso laban sa mga suspek. Bahagi nito.
Um,
At ang mga pulis, hindi pa sila, naging tahimik talaga sila tungkol dito. Pero kung siya ay buntis, posible bang magkaroon pa ng dagdag na kaso laban sa mga suspek sa kasong ito?
Sa ilang jurisdiction, pinapayagan ang kasong homicide para sa hindi pa isinisilang na bata. Eh, depende dito sa tagal ng pagbubuntis at kung may ibang nakakaalam ng pagbubuntis niya. Uh, uh, either, uh, may pagkakaiba muli ng hindi masyadong nagiging detalyado sa pagitan ng isang taong ilang buwan ng buntis at isang taong ilang araw pa lang buntis.
Paano mangyayari ito sa sistema ng korte kung may walong tao ka? Iba-iba man ang kwento nila, iisang babae pa rin ang namatay ang ating pinag-uusapan. Walo bang magkakahiwalay na paglilitis sa korte ang mangyayari dito?
Gagawin ng gobyerno ang lahat ng makakaya nito para pagsamahin ang mga kasong ito sa paglilitis o kahit papaano ay pagsamasamahin ang mga ito sa mga grupo. Kumbaga, kung may limang tao na kumbinsido silang sabay-sabay na pumatay sa dalagang ito, susubukan nilang Plano nilang sabay-sabay litisin ang limang kaso, pero bilang depensa, gusto kong hiwalay ang paglilitis ng kliyente ko. Gagawin ko ang lahat ng aking makakaya para paghiwalayin ang mga kaso at ihiwalay ang aking kliyente sa iba habang ang gobyerno naman ay gustong pagsamahin sila.
Gaano kahirap sa isang kasong tulad nito na kumbinsihin ang hukom na paghiwalayin ang mga kaso?
Uh, uh, magiging mahirap ito. Sa tingin ko, magiging mahirap talaga. Kahit hindi alam ang lahat ng detalye, layunin ng mga korte na maiwasan ang paulit-ulit na paglilitis ng parehong kaso. Eh, kaya bahagi nito ay nakadepende kung may nagsalita ba na nagdidiin sa ibang tao. Bahagi rin nito ay nakadepende kung may paulit-ulit na ebidensya. Sa tingin ko, maaring sabay-sabay lilitisin ang ilan sa kanila, kung hindi man lahat.
Pagdating sa pagbago ng panig ng isang tao at pagkuha ng akusado na posibleng tumestigo laban sa iba bilang saksi, ano ang... Lahat naman tayo ay nakakita na nito. Alam mo na, ayokong maging cliche, pero nakita na natin ito sa mga pelikula at sa Law and Order. Alam mo na kung paano ang takbo. Pero sa totoong buhay, paano nga ba ang mga negosasyong yon? Sa palagay ko, para rin ito sa isang piskal. Kung sinusubukan mong kumbinsihin ang isang kinasuhan ng pagpatay na tumestigo laban sa isa pang may kaparehong kaso, nakikita ko na pwedeng sabihin ng depensa na sinusubukan lang ng taong ito makalusot sa kaso. Paano mo masisiguro na mapagkakatiwalaan talaga ang taong iyon bilang piskal kapag tumestigo na siya sa korte?
Madalas sabihin ng prosecution na may mabigat na krimen tayong hinaharap kaya kailangan nilang tanggapin kahit sino ang mga saksi. Hindi namin napipili kung sino ang magiging mga saksi namin. Hindi rin namin napipili kung sino ang mga nakasaksi mismo sa ilang mga pangyayari. Gagawin ng prosecution ang lahat para pahinain ang argumento ng depensa na nagsasabing mapagkakatiwalaan ba ang taong ito? Sinusubukan lang niyang iligtas ang sarili niya at kinailangan talagang ipaliwanag ng prosecutor. Tingnan ninyo, may lima kaming taong kinasuhan. Itong taong ito, napagpasyahan namin na may sapat siyang impormasyon kaya handa kaming baguhin ang mga kaso or tanggapin ang bersyon niya ng mga pangyayari kapalit ng pag-usig sa mga totoong may sala.
Ano man ang dahilan kung bakit umano nangyari ito, hindi ito kailanman magkakaroon ng saysay. Ibig kong sabihin, alam naman nating lahat yan. Ibig kong sabihin, isa lang itong nakakakilabot, nakakakilabot na kwento.
Um.
Kasabay nito, nariyan din ang tanong na bakit, kung paano ito nangyari. Bilang piskal, gaano kahalaga talagang malaman ang motibo kung bakit pinatay si Erika Bader?
Ang laging bilang bibingig mga motibo. Gusto ng mga piskal na maipaliwanag ang kwento kung bakit nangyari ang isang bagay. Hindi naman nila kailangang gawin ito. Ang motibo ay hindi kailangang patunayan bilang bahagi ng krimen, pero gugustuhin ng prosecution na maglabas ng paliwanag dahil kung hindi, tatayo ang depensa at sasabihin bakit nga ba gagawin ni Joe Smith ang krimeng ito? Walang saysay iyon. How? Bakit niya ito gagawin? Para pabulaanan iyon, maglalabas ang prosecution ng sarili nilang version ng pangyayari.
At meron din at napag-usapan na natin ito nung nakaraan. Ayon sa pamilya at mga kaibigan, binalaan nila ang pulisya ng Central Falls tungkol sa posibleng panganib kay Erika Bader. Na tila nag-aalala siya nung isang tawag sa FaceTime nung tagsibol na merong problema na nangyayari sa loob ng bahay na yon. Ayon sa mga tao, nagkulang ang pulisya ng Central Falls pero itinanggi ito ng pulisya. Ginawa nila ang lahat ng kaya nila. Sa pananaw ng pamilya, kung kukuha sila ng kinatawan, paano mo malalaman kung tama ang ginawa ng pulisya tungkol sa ilang babala na ayon sa pamilya ay naroon para kay Erika Bader?
Palagay ko alanganin ng Central Falls Police Department dito. Base sa napag-usapan natin at sa mga nabasa ko, tila pinipilit ng mga tao ang pulis na seryosohin ang kasong ito na dating kaso ng nawawala kumpara sa dati nilang ginagawa. Um, mula sa pananaw ng pulisya, umaasa akong itatala at isusulat nila lahat ng ginawa nila, bawat tawag na natanggap at lead na sinundan. Kung nawawala ang mga piraso ng palaisipan na iyon, muli sa tingin ko may pananagutan at may kasalanan doon.
Paano mo nakita? At si Erika Bader ay naiulat na naging palaboy sa isang ponto. Wala siyang mapuntahan, kaya siya napadpad sa bahay na ito sa Central Falls. At madalas naming makita ang mga kaso kung saan ang mga taong kaedad niya basta na lang nawawala at sila ay mga adulto. At hindi sila, hindi ito gaya ng paghahanap sa menor de edad na may Amber Alert.
Um,
Tingnan natin kung ano ang malalaman mo, anumang uri ng imbestigasyon o karagdagang detalye na ilalabas ng pulisya sa Rhode Island. Pero ang ibig kong sabihin sa pangkalahatan, bilang isang taong nagtrabaho sa opisina ng taga-usig, gaano ba kaseryoso tinatrato ng mga departamento ng pulisya ang ilan sa mga kasong nawawala ang tao? Mas marami pala ito kaysa akala natin.
Oo, sa tingin ko talagang sineseryoso nila ito pero limitado rin sila. Muli, kung ang isang legal na adulto ay piniling mawala at umiwas sa radar, karapatan nila iyon. Medyo komplikado ito. Sa palagay ko, mas higit pa rito. Hindi lang ito basta matagal na nating hindi naririnig si Erika. Totoo, matagal na nating hindi naririnig si Erika. And ito ang dahilan ng aming pag-aalala. Kaya hindi lang ito simpleng, uy, baka wala lang siya sa circulation. Sa halip, uy, seryoso kaming nag-aalala kung nasaan at sino ang kasama ng taong ito. May ilang information na hindi siya komportable sa kalagayan ng tirahan niya. Ah, at dahil doon, medyo iba ito kaysa sa isang tao na basta na lang ah, nawawala ng sandali, isang adult na nawawala ng sandali.
Oo, sa kwentong ito talagang nakakalungkot. Maraming patong-patong na issue dito, lalo na sa legal na aspeto, at kung saan patutungo ang kasong ito mula rito. Will Corman, abogado ng depensa sa kriminal, dating taga-usig. Salamat gaya ng dati sa pagbibigay ng oras para makasama kami dito sa Law and Crime. Pinahahalagahan namin to.
Salamat sa pag-imbita sa akin.
Yan po ang pagtatapos ng On The Case mula sa Law and Crime. Mag-subscribe sa YouTube at Spotify. Ako si Chris Stewart, D. Chris Stewart. Magkikita tayo muli sa susunod.